Oh, bakit malalaki na naman yan?
Bi, bi, bi.
Bakit malalaki?
Wala to. Ulam daw, ito lang.
Yung maliliit, wala.
Yan yung panandok.
Tapos, grabe na. Kantahan na oh.
Panandok. Ano tinapon mo ah?
Yung maliliit ang lagyan mo. Ang gulo nila oh.
Ha?
Ang gulo.
Si Bulinggit, oh.
<laughs> So, wag kasi dyan. Anak ko dyan kasi nilalagay talaga agad.
Yan ang ulam.
Ang gulo-gulo oh.
Doble ito, ito.
Ay, sa ano lang yan? Tubig dyan.
Oo.
Ayun sa gilid ba na ano ng talsik ng CR.
Yan lang. Pulpang.
Si Bulinggit nataranta na. Nasa ano lang yun, ilalim.
Huwag yan. Pag makakagat mo yan na. Makan ko.
Diba? Nagtumpukan sa isang ano. Tama si Bulinggit makagaw. Kanya yan. Si Bulinggit yun eh. Yung isa, ayun pa oh, may laman. Nagsalo na sila ni ano. Max ay Panda Jack na. Si Luna, wala na. Tunti lang. Kasi dalawa sila kumain eh. Kaya nga, dalawa sila kasi nandun yung isa oh. Si Luna.
Ako din.
Yun oh, yung sa kahoy na ano, nabasa.
Maho.
Ano siyang... Well, nangagaw na si Max. Ayun si Max, oh!
Ikaw na maganda. Parang lumamig.